Ka-John Lemon, ayan, katay tayo ng manok na native. Dahil maulan ng panahon, magtitinola tayo. Kayo mga Ka-John Lemon, anong luto ang gusto nyo? Yan, ano natin, katayin natin ang ating manok na native. Mag-magic na lang tayo, Ka-John Lemon, para mabilis makatay. Magic. Ka-John Lemon, lagyan natin ng papaya. I-magic na natin para mabilis. Yan, magisa tayo, Ka-John Lemon. Ating manok, sangkutsan natin. Lagay natin to, Ka-John Lemon, yung taba-taba para masarap. Pagmamantikain natin. Lagyan ng kunting mantika, Ka-John Lemon, para magmantika lalo. Ka-John Lemon. Sisihin natin yung taba ng manok para piga-pigain. Para lumabas yung kanyang mantika. Lagay na tayo ng bawang, Ka-John Lemon. At ang ating luya. Ayan o, bango. Aromang aroma, Ka-John Lemon. Yung luya, ganyan ko lang hiniwa kasi para mapili. Kasi mga bata minsan ayaw ng may luya, kaya malalaki yung hiwa ko. Tignan natin to, Ka-John Lemon. Sibuyas na pampalasa ng sabaw. Di lang pampalasa, pampail, pero pampalasa. Lagay na natin yung ating manok, Ka-John Lemon. Ganyan lang, Ka-John Lemon, hindi natin tatakpan para masangkot siya. Lagay na tayo ng paminta, Ka-John Lemon, para kumapit na sa ating manok yung durog, Ka-John Lemon.
Pag nagsasangkutsa ako, Kajin Lemon, hindi ko tinatakpan para hindi siya magtubig. Tama na yan, apat, Kajin Lemon, na supot. Masarap na yan. Para natin haluin. Lagyan na natin ng patis, Kajin Lemon, para pumunta sa manok yung alat. Para may lasa na. Paigay lang natin, Kajin Lemon. Lagyan na natin to. Pampasarap para pumunta na rin sa balat ng manok. Halo-halo. Para mamikos-mikos. Takpan natin, Kajin Lemon, para maluto na. Yan natin, Kajin Lemon. Yan. Mekos-mekos. Isasalin natin to, Kajin Lemon, sa pressure cooker. Kasi maliit to. Maliit yung pan, kulang yung sabaw. Hindi natin malagyan ng madaming sabaw. Natin, Kajin Lemon, yung manok dyan. Ating ginisa. Lalagyan kasi natin ng papaya. Ng Kajin Lemon. Ito natin palalambutin yung ating manok. Lagay natin yung kalahating papaya, Kajin Lemon. Para medyo madurog yung lasa niya, pupunta sa sabaw mamaya. Mas masarap, Kajin Lemon. Lalo't maniba yung ating papaya. Yan. Tapos lagyan natin ng sabaw ng sinaing. Yan, Kajin Lemon. Yung sabaw, Kajin Lemon, yan, mga ganyan, okay na, para mas masarap. Yan, takpan natin, Kajin Lemon, para kumulo at mabilis lumambot.
Ang kulo na, Kajin Lemon. Okay. Tingnan natin yung apoy. Tingnan natin. Baka malasog naman na. Hindi nag-lock yung pan ng pan. Pressure cooker kaya sumingaw. Ka-Lemon. Tikman natin, Kajin Lemon, sabaw. Sarap, Kajin Lemon. Naghahalo yung tamis ng papaya saka yung kan ng manok. Tingnan natin kung malambot na yung ating manok. Native kasi ito, Kajin Lemon, kaya may katigasan. Malambot naman na, Kajin Lemon. Lagay ko na lahat yung papaya. Yan, lagay na natin lahat yung papaya, Kajin Lemon. Saka natin takpan ulit. Yan, Kajin Lemon, pasingawin natin. Yan, buksan natin, Kajin Lemon. Okay. Usok-usok. Ang Kajin Lemon, oh. Itong sakto lang yung kan. Nakita niyo naman, oh, Kajin Lemon. Oh. Yung karne, tingnan natin. Malambot na rin, Kajin Lemon. Pakukulan natin, tapos lagyan natin yung mga dahon-dahon. Lagyan na natin to, leeks, Kajin Lemon. Wala kasi akong, kan, ano tawag doon? Tanglad, kaya leeks ang nilagay ko. Tapos yung mga gulay-gulay, Kajin Lemon, lagay na rin natin. Ayan. Dahon ng sili, dahon ng talilong, saka ito. Para madaming gulay. Masustansyang malunggay. Yung Kajin Lemon. Na natin tikman yung kanyang sabaw. Tikman natin, Kajin Lemon. Yan, medyo luto naman na yung sabaw niya. Kung ano pa kulang. Yan, kulang siya ng alat. Kasi nga, kung hindi pa ako naglagay ng asin, ay ng asin. Patis lang kanina. Lagyan natin ng asin, Kajin Lemon. Mga 1,000 pieces. Kajin Lemon, no? Yummy, yummy na. Ang tinolang manok. Tikman natin, Kajin Lemon. Aha. Okay na okay na, Kajin Lemon. Okay na, patayin na natin yung apoy. At tayo'y kumain na.